Nilaag na pud ko kauban ning akong mga ka-boardmate adto daw mi sa Alturas kay mopalit mig mga prutas.
Pwede na!
Bitaw, niyari mi sa Alturas para mopalit og konsumo kay mahal kayo ang baligya didto sa merkado. Maayo man ni diri kay mga barato. Makapili pa ka og unsay mga maayo. Mga laki mi og dilata ra ni among gipamalit kay maora man ni magdali-dali ug ikay magdali. <laughs> Wow! Ingon ani jud ni ang kinabuhi sa mga estudyante. Kinahanglan jud ka mo budget para naa pa kay pampliti. Dili jud ka magpataka para dili mabaho imong baba.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mao to ni palit na lang ko og Milo para araw-araw panalo. Maayo man ang natay sustansya para atong utok mugana.
Ang galing!
Nya human na di ay magpakantir ani. Tas nananaw dayon mi unsay lindot nga mga CP. CP ba kanang cellphone?
Hi.
Okay. Nagplano man jud ni si Clyde nga pupalit siya og iPhone kay gusto lagi siya magsigig maydi sa iyang cellphone. Mao to pag magtan-aw, nagdali-dali dami og panglakaw.
5 minutes later.
Kay gigutom man ning mga upaw, mao to ni hapit dami og palit og siupaw. Kaon sa daw mi kadiyot para inig abot, gawas dayon sa lubot. Video-video dayon sa mirror, haron ingnon aesthetic nya sa tinuod dito, puro di ay mga baho ug tiktik. Wala na abtan og minuto, nang lakaw day mi og diretso. Dali ra kayo na human kay amo man gipaspasan.
Stop it. Get some help.
Okay na ni eh. Tuka naman. Patuog na lang ko. Kapoy naman. Okay.
Kwentuhan ng kabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin nung unang niligawan, unang kabiguan, at yan nagseseryoso ang